What's up? Putang ina, na-miss niyo ba ako? Yup. <laughs> Eh. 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 Hindi, joke lang. At yes, pagbabalik na naman po tayo sa isang another chapter ng ating Minecraft. For this time, tutuloy-tuloy na natin to. Kasi itong Minecraft na to is, uh, Microsoft account na siya. Kung makikita nyo, wala na tang nakalagay na sign in dito. Yes, ito na po talagang pangalan ko sa Minecraft. At ito na ang aking magiging temporary skin. So kung gagawa ko sarili kong skin, babaguhin ko lang to ng konti. Yeah, ako. Ano ako? Ano ako? Ano yun? What the hell? Okay, let's start. So may sinimulan ako ditong world na nakalagay ko personal use. Ito na ang itutuloy-tuloy natin. At kung mapapansin nyo, pansin ba? Parang hindi naman eh, kasi hindi ka naman yung mahal. Tangina, ba't ko sinasabi? Dapat di ko sinasabi yun. So, what I do kung bakit ako nag-record sa tabi ng pinto? Nakapasok na po talagang literal na ship. Tara, let's play Minecraft. <laughs> Ayop. Doon ka na, sa mama mo. Wala na. Nakakuha na talaga ako ng literal na ship sa in real life. Opo. May ship na po dito. Ayop. Yeah, loading na naman. So, tinry ko naman yung gumawa ng mga worlds about sa uh, hardcore. Shee! Ingay nyo! <laughs> So, sinubukan kong gumawa ng hardcore world kaso, yeah, di ko talaga kaya. So, meron na akong screenshot dito at papakita ko sa inyo. Yan. Ang dami-dami ko rin nagawa dyan pero ewan ko bakit creeper talaga. Yung ang ganda-ganda ng mine mo tapos pag ano mo eh, bigla may sasabog sa likod mo. Like what the hell? Dapat ina- in-update ni Mojang na meron siyang ano eh, warning sa ano eh. Yung kumbaga sa kung sa Code M, kapag may sasabog na bomba may warning na. Parang ganun. Bomba rin naman ng creeper eh. Bombahin ko yun eh. Ano ba? Te, joke lang, wala yun. Putik, ang tagal naman na ito. Kung naka-live tayo, putik na yan. Ewan ko lang. Quit live kagad. Ewan ko mamaya atang gabi. Magla-live ako. So, let's see. In gaming mode. Wala. Walang game mode to.
Okay na yan. Yeah, ito na. Sheesh. Hmm. Okay. Dito na tayo sa world ko at naglo-loading pa yung chunk. So, balak ko dito gumawa na lang ata ng base for temporary use. Personal. Kasi may cave doon. Ganda na spot dito. Although, villager na lang tsaka village yung kulang. At ang potek, ang lag. Kunyari. So, gather tayo ng woods pang ano natin, pandingding. Ewan ko, kada magre-recording ako lag, pero promise, kapag di ako nagre-record, di siya lag. Hindi talaga lag. Ewan ko ko lang ano nangyayari. So, kunin natin to. Ito. Yan. Sama mo na yan. Okay. Tapos, hey, yo, look! A black sheep! What a nice nigga! What a nice ni, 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 neighborhood. Yeah, what a nice neighborhood. <laughs> At yeah. So, siguro for survival muna natin habang hindi pa mataas ang araw. Ano? Ano ba? Babakudan ko na tong parts dito. Ito. Tong parts na to, babakudan ko na siya. Oy! Oy! Habibi! Welcome to Minecraft, Habibi! Don't tell me, oh, you're going there packing water bottle. <laughs> Di ba ganun ang mga accent ng Indiano? Ano ginagawa mo dito? Ano ba tinitrade mo? Ha? Ano tinitrade mo? Ito. Ah! Langya ka. Tatlong emerald para sa ganito. Dude, better to strap yourself at magagabi na. Bahala na kayo dyan. I'm setting up my builds na dito. Tulog na ako, bahala kayo dyan. Bago pa mag-spawn yung mga monster. Okay na yan.
Oh, diba? So, kung magtataka kayo kung bakit ako meron ditong effect ng bad omen, ito nasa gilid. Dahil tatlong output na output tuloy, outpost na po ng pillager ang nadatnan ko sa aking paglalakbay. Kung makakita nyo, nakareceive tayo ng madaming sa stock ng arrow from them. Yeah. Tapos ito lang nag-isa nating bow. Hayop na yan. So, ano pa bang kukunin natin? Ah, ito, nakuha ko rin to dun sa ano. Sa, anong tawag dito? Yung parang eye glue. Sa ice. Tsaka na natin ano yun yan. At gagawa na tayo dito ng pambakod. What the hell? Napakalag talaga. Ito, may sparse lag pa tayo from different biome. sixty. Tapos, itong birch. Itong birch, siguro gagawin ko to pang coal natin. Lalagay na lang kita dito. Oh no, no, hindi dyan, hindi dyan. Lag kasi, hayop. Hmm, saan yung birch? Ito, ito, ito. Tapos, hindihan mo na lang nitong dark oak plant. Di, baliktad. Diba? Magiging charcoal yan. Oh yeah, lag, hayop. Sarap. Ah, wow! Wow! Muntik na, muntik na. Yoko da. Grabe, lag talaga, hayop. So guys, iwan ko na muna dito ang episode one. Putik tayo ng episode one na napakalag. So babalik na lang ako pag hindi na siya lag. Ayusin ko muna yung settings ko dito or maybe ang storage ko kasi putik, ilan na lang storage ko. Ngayon nga lang ulit ako babalik, putol pa. Nangyari dito sa Minecraft ko. Ang lag niya ngayon. Hindi ko mawari kung anong trip nito sa buhay. So okay na to, hindi makit, makakyat yung mob. Yeah. Lag talaga siya, di ako maka-play ng maayos. Baka susubukan ko na lang mag voice over nito.
Oh, di ba? Hindi ko siya matutok ng maayos. Okay, di ko rin naiwanan ng episode na to, episode one, at sana naman nag-enjoy kayo. At yeah. Aminin ko, napakalag talaga. Like, see? See? Tignan mo ano nangyari ngayon. Wala na. Wala na. Wala na. Dagbak na. Ayop. Bye-bye na po. Ingat po palagi. Love you.